Ayun mga kasiko, dito na tayo sa Begaho Falls. Narating din natin ang Begaho Falls ngayon. Shout out sa inyo, saan man kayo sulok ng mundo. Yan. Ngayon papunta na tayo ngayon sa falls para makita natin kung gaano talaga kaganda yung falls na yon. Ngayon lang tayo talaga, matagal na natin itong gustong abutin. Ngayon, naabot talaga natin na. Kaya kung ako sa iyo, panoorin mo na tong video na to para kung hindi ka nakarating dito, para ka na rin nakarating, di ba? Walang bayad sa iyo, sa akin malaki. Di ba? Sige, thank you, thank you. Shout out. Ayan, ayan ang Kasiko team. Ano? Oops. Muntik tayo nadulas ah. Ayan, Kasiko. Punta kami ngayon doon sa falls. Medyo yung bundok na yan. Ayan ang sa puno na yung bundok. Ayan yung falls. Medyo mga siguro approximately distance dito sa highway mga 1 kilometers o less than mga 700 meters lang siguro. Ganun. Malapit lang kasi ko. Ayan ang bundok na yan, nakikita nyo. Ayan na yung Begaho Falls na pinupuntahan dito sa part ng San Vicente. Isa sa dinadarayo ng mga turista at sa mga lokal dito sa Palawan. Kasi magandang falls to, kaya ngayon na natin abutin. Yan. Kaya shout out sa inyo at magandang buhay, magandang araw. Yan. Saan makasulok ng mundo. Yan, eh, sa hindi pa nakasubscribe ng channel ko, paki-subscribe nyo na. Fredtomstv Kasiko Vlog. Yan. Sa ang subscribe mo lang, malaking tulong sa channel ko. Kaya don't forget subscribe my channel. Yan, and follow. Yun. Yun. Yan ang Team Kasiko. Po. Ayan mga Kasiko. Dito na tayo sa parking area. Ayan. Nabot natin yung parking area. Ayan o. Mayroon silang liguan dito. Ayan o. CR. Ayan. Dito ka pala kasi ko magbabayad ng 30 pesos. Ayan. Ito yung parking ng Begaho Park. Ayan mga kasiko.
Tignan nyo. Ito yung oh, Fresh Buko Shake 130. Fresh, ayan. Restaurant, oh, may restaurant pala dito kasi ko. 3 in 1. Yan mga kanila. Yan. Yan, napunta na tayo doon. Medyo palapit na palapit na tayo mga kasiko sa Begaho Falls. Yan. Ang kumbaga registered dyan. Yan, ano. Ano si ano? Oh, rider siya. Rider vlog. Ayan. Yan kasi ko. Yan kung sulat mo yung pangalan mo para makapasok ka doon sa falls. Ayan mga kasiko. Dito na tayo. Malapit na lang. Kunting hakbang na lang, falls na. Ayan. Registration mo na. Ang babayaran mo dito is 40 pesos pag sa mga local ka. Pag sa kwan siguro baka umabot pa ng 60. Hindi pare-pareho kasi pag local lang. Ayan o mga kasiko.
Mayroon pa silang ano dito? Playground nga basketball court, oh.
Ayan. Registration area. Ayan. Ngayon, mayroon pang basketballan. Ah, ito na yung papunta sa falls mga kasiko. Alam approximately siguro ang distance nito is mga sabi natin 80 meters na lang. Ganun kalapit. Ayan, di ba? Kasi hindi natin naabot. Tingnan natin kung lasahan natin tubig ng Begaho Falls kung gaano kasarap. Oh. Skill.
Diyan sa bungad na bundok na yan.
Ayan o. Iba yung welcome nila dito. Talagang welcome nila. Talagang kung talaga. Sinulat talaga ng mga bagin. Ngayon kasi ko, murang buko dito sa kanila. 30 pesos lang ang buko. 30 lang. Oh, 30 lang ang buko. Diba? 30 lang oh. Solar power pala dito kasi ko.
Sige, mabuti ka dyan, sige ka.
Ayan. Station. Okay Na lang kay napugos.
Okay kayo.
Yung bahala maaga pa yung nagyaya.
Bigaho.
Ano?
Kaya sinasabi, pag pumunta,
Sitio Bigaho, Barangay Port Barton, San Vicente, Palawan. Yan. Sitio lang ito.
ano pala ito? Parang Sitio Balacan?
Ay, ibig sabihin, ante, yung Port Barton. Kasi puro tumingis.
Ayan mga kasiko. Talagang
Ay! Ay!
15 meters.
Ang bira.
Ayan.
Yan ang Huwag ka magapok sa ganyan.
Dito na tayo kasiko sa Bigaho Falls. Ayan o. Lapit na. Malapit na ang mga ilang hakbang na lang kasiko. Makikita natin yung falls. Tutunugan na natin eh. Narinig natin sa tunog. You know? Wow!
Pag pamilya kasi may tumingis yan dito sa taas, natin.
Wow, challenging room. Yung mga kanila kasi ko. Yan, CR.
Pwede na dyan.
Ha?
Kayo.
Ayun, kasi ko. Ito na yung falls. Talagang kuha na. Pero may pataas pa, ibig sabihin, mayroon pang mas maganda-ganda doon sa taas. Ayan. Dahil sa first time natin pumunta dito, akyatin natin hanggang doon sa pinakaminya kung ang naabot na tao yung pwede pumunta doon. Ayan. Ayan o, may daan sa tabi. Ayan o. Talagang dito kasi ko pwede ka na rin maligo dito eh. Ayan o. Hoy, may gumagapang kasi ko.
Dulas.
May gumagapang.
Hindi ka magpapapaa ka siguro.
May gumagapang. Unahan. Ayan o. Ayan kasi ko. Yan. Pero may harap pa siyang hagdan na ating tatahakin. Paakyat ng hagdan. Ayan. Papunta tayo sa another na pool. Another na falls. You know? Kasi susundan natin yung daan kung hanggang saan itong kanila. Yung pinagliliguan.
Kasi sikat na sikat ito eh. Dinaraya ito ng mga turista dito eh. Kasi pasyal din natin siya dito. Kasi kumbaga, matagal na siya hindi nakapunta rito. Siko. Tagal na. Almost 60 years na. Bago na nakabalik yung tatay ko dito. Kasi ko. Okay kasi may tali. Maganda rin yung hagdanan. Hindi ka nang madulas. Kasi may tali eh. Maganda rin. Kasi madudulas ka dito kasi yung bato. Kuwan siya. Yung para siyang kuwan ba? Simento. Yun na oh, kasi ko. Nauna na yung mga team natin. Yan na. Talagang lasahan natin ng tubig kasi ko dito. Kasi dinarayo natin, dinayo to, dumayo tayo dito eh. Kaya maliligo tayo ngayon. Yun oh. Ganda. Ganda ng falls. Tayo. Deliver tayo dito. Para kitang-kita yung yun oh. Yun talaga siya mga kasiko. Naabot din natin. Naabot din natin yung falls. Yan, naligo na agad si Andy Boy. Hoy! Shout out sa inyo mga friends.
Gawa ng building, kaya pinalaking building. Yan na si Dante oh.
Wala nagasigaw siya.
Kaya sa village po ano Tatay niya.
Yan oh. Wow! Ganun ka ako ng falls na to.
Malamig.
Liwanag.
Ano naman yan, ito ng pindot na
Tingnan mo nga, paano kita picturean? Saan ba?
dito sa baba lang, oh, ano no. Kaya, kung nagpa-picture ka dito, oh. Oh, sa baba, oh.
Ha? Ay, ganun. Nakat ko doon. Sige, ulitin mo, bilisan mo. I-cut ko muna yung video.
Hindi na, automatic na yan.
Ah, sige.
Yun, kasi ko, naabot na natin ang BEGAHO Falls. Shout out sa inyo, saan man kayo sa sulok ng mundo. Yan. Naabot ni kasi ko yung BEGAHO Falls. Taas. Grabe, grabeng taas. Ngayon, tikman natin kung anong lasa ng tubig. Sa wakas, naabot na rin natin. Magandang araw sa inyo. Yan. Ah.
Cut mo na.
Yeah.
Ang picturean mo muna ako. Ay, Francine! Picturean mo nga ako dyan. Ay, picturean kita dyan.
Ikaw, balik ko na rin tayo. Sa wakas. Sarap, isa kasi ikaw. Sarap, maligo. Lasang-lasang bigaho. Sarap. Diyan ka lang,
Wala mo na kay Fred.
Yes, yes. Ah! Thank you. Grabe!
Kuya!
Grabe!
Picture daw kayo dito, oh.
Wow, upo lang kayo. Sabi ko, sabi ko sa kanya.
Maganda? Maganda, Tijo? Tijo? Picture mo ako parang unggoy. Ang lupit talaga ng Begaho Falls. Sarap! Diba kasi ito? Talagang taas!
Layo na talaga.
Oh, taas talaga. Grabe. Kaya pala marami pumupunta rito kasi napakaganda. Ang lamig ng tubig. Oh, sariwa, sariwa.
Grabe mag-ano, grabe masarap talaga siya.
Sariwa yung tubig.
Parang may ice daw.
Diba? Oh, dyan din, dinala lang dyan na.
Wala, kung ito ba?
Ngayon kasi ito, may dala tayong kwan. Sampo. Dala tayo sampo kasi ito. Ay, sila, dyan.
Hey! Yan! Sino na sila? Ito, ito naman.
Ano? Ano? Bakit ano ba? Ano?
Grabe lang. Bibigay ko sila namin.
Meron na ba lang ba? Diba? Ah. Kailangan lang.
Jump, jump. 1, 2, 3, jump. Jump.
Wala. Kita ko.
Ang pangit. Pangit ang ayun.
Jaran. Ini na.
Hindi ako maligo. Bakit puli ako? Ang ganda na picture ko sa kanya sa 0.5.
Pangit kayo.
Pati ng dilim.
Ah, alay, layo.
Yan. Dito naman tayo sa kabilang side. Saan ang dala-dala nyo? Grabe. Grabe ang sarap ng tubig, mga kasiko. Kaya
Oh! Balik, balik, balik.
Malamig kasi ikaw dito.
Tigas, tigas, tigas yun. Tigas yun. Giniginaw talaga.
Payong no?
Dito ba hindi maligo? Hindi. Ay, oo.
Parang ka ba yung pintong?
Grabe!
Parang ikaw ang talikod ko. Ang talikod ko. Ang sarap ng kasi ko. Sarap maligo dito sa post na to.
Grabe naman.
Sarap talaga.
Itim ang puso.
Sarap maligo ko. Bitaw ko. Parang tingkong.
Kaya pala, may talaga mo ganun.
Tama na. Tama na. Hangkot na.
Asiko, kaburit, kaigit.
Kaigit daw.
Parang ko,
Pero kung hindi tumulan,